Pangulong Duterte, hindi daw siya takot na mamatay. Noong isang gabi, tumatawag siya kang Attorney Harry Roque at pinaalam nito na pwede na daw siya hulihin ng anumang oras. At sabi ni Harry Roque kung sino ang nag, nagsabi sa kanya. At sabi naman ni Pangulong Duterte, hindi niya pwedeng sabihin kasi nasa phone lang sila. Pero sabi ni Pangulong Duterte, hindi naman daw siya matatakot kasi handa naman daw niya harapin lahat. Pero kung ang I C C naman ang huhuli sa kanya, hindi daw siya pahuli ng buhay. eighty, eighty years old naman daw siya. Okay na daw siya. Yun, kinabukasan, ang P N P nagsalita na hindi daw sila magsiserve ng warrant, hindi daw sila magsiserve kung ang warrant of arrest galing sa I C C. At sabi naman ni Harry Roque na pwede din daw ang N B I ang gumagawa nito. Pero ang taong bayan nakabantay na. Kung mangyari man yan, siguradong magulo talaga ang Pilipinas.